Naitalang binawian ng buhay bunsod ho ng pananalasa ng bagyo na umabot sa super typhoon level itong bagyong Nando. Alamin natin ang latest information hatid ng Bombo Radyo Tuguegarao.
Apat na mangingisda ang kumpirmadong nasawi habang tatlo ang nawawala at anim ang nakaligtas matapos tumaob ang bangkang pangisda na Joven sa baybay ng Barangay San Vicente, Santa Ana, Cagayan noong September 22, 2025 sa kasagsagan ng Super Typhoon Nando. Ayon kay Lieutenant Junior Grade Lami Manglugay ng Coast Guard District Northeastern Luzon, 13 mangingisda mula Aurora Province ang lulan ng naturang bangka nang sumilong ito dahil sa banta ng bagyo. Apat sa mga tripulante ay nag-force evacuate na noong September 20, ngunit ang iba ay nanatili sa bangka. Batay sa inisyal na investigasyon, habang nakaangkla ang bangka, ilang ulit itong binayo ng malalakas na alon at hangin na nagdulot ng pagtaob nito. Sa isinagawang operasyon kahapon, dalawang mangingisdang nailigtas matapos chainsawin ang bahagi ng bangka habang natagpuan naman ang unang bangkay sa layong 100 meters mula sa pinangyarihan. Sumunod na natagpuan ng Philippine Navy ang dalawa pang nasawi sa mangrove area bago nakita ang ikaapat na biktima bandang hapon. Ang mga biktima ay pawang mga taga Quezon Province, Camarines Norte at ang isang nasawi ay mula sa Casambalangan, Santa Ana, Cagayan. Patuloy ang search and rescue operations ng Philippine Coast Guard, katuwang ang iba pang mga rescue team upang mahanap ang tatlo pang nawawala.
Yung fishing bangka na yan is intended sana na mag-shelter sa Aurora. Pero hindi sila nagtuloy dahil masama na yung panahon at malalaki na po yung alon ng dagat. Kaya nag-decide sila na bumalik sa may Santa Ana Port po na para dun lang muna sila mag-shelter for the meantime. However, sir, yung bagyo is dadaan talaga dun mismo, kaya nangyari yung capsize noong September 22 kahapon.
At yan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Tuguegarao para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Ranzel Leadrana. This is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.